What's up, guys? Ito po ang update sa aking Minecraft. Mga class, shoutout ko lang yung mga classmate ko. Dahil tagal na nilang di sumasali. Sumali na kayo. Kakatayin ko kayo isa-isa. Babalik na ako sa base, guys. Ulit. Pasukin natin tong portal, guys. Luminahin natin to. Sana tayong mamatay. Napakasama kung mamamatay tayo dito. Ito, babalikan ko kayo, guys. Yun, guys, may pagkakamali tayo nagawa dito sa farm ko. Hindi na connect yung hopper. Ayusin ko siya. Sabi na naiiwan na naman dito, guys. Ano ko sa sabi ko? Mga bulaklak. Dito, guys. Okay na, guys, nagawa na natin siya. Lagay natin dito. Okay na siya. Yun po, guys. Ay nagbabalik. Gusto ko lang itanong. Yung lutuan natin. Pero ito yung iron golem farm ko eh. Hindi gumagana eh. Pusa yung nag-i-spawn. Ano gagawin ko sa pusa, guys? Ito po siya. Siya sa loob. Ito po yung nakadahil ko dito. Ito na siya. Siya. Hindi ko alam yung dahilan. Ayan, guys.
Tama-tama naman pagkagawa ko. May gagawin tayong farm ngayon guys. Kasi itong villager farm ko, mali ako ng gawa. Dahil di nahulog yung villager. Hindi nakata, hindi nahulog. Yung mga mahihinang nilalang. Yan, yung gagawa yung trading hall. Ay, nag-invisible to. Tuloy ko na to guys. Magbabalik ako ulit. Ito guys, inaayos ko siya guys. Dahil nagkamali ako. Babalikan ko na lang kayo guys pagka guys, kailangan natin matulog sa gabi. Baka kasi mag-spawn yung zombie dito. Kung makikita niyo guys, ang dami zombie. Hindi kasi ako aabot nito. Hindi ako nagdala ng water bucket. May creeper sa baba guys. Yun ko, gagawin ko na lang to habang hanggang mag-umaga. Yun lang. Tinatamad na ako mag Minecraft. Hanggang dito na lang pala to. Pero yan lang natapos ko. Tutuloy ko na to bukas. Bye-bye. Pasakto na ng 5 minutes. Goodbye.